Say, oh, Sana I'm a mo ako kung but I mo, I'm a pink and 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 I'm a hindi ko binabali Wala kita pinabayaan kahit na may mga luha sa mata Habang ikay nag-iisa, di man lang kita masamahan Sa mga panahon na ako ay dinadama yung pagkikay Merong problema na parang isang tinta na di basta nabubura At ito'y ang witing ko nang galing pa sa puso ko Na ang mensahe ay magingat at mapatawad ako Lahat ay aking gagawin paluhuri man sa asin Kahit ako ay Ang basta ba't patatawarin At ako'y nang sisikapin makabayad ng buo Mapagbayaran ko lahat ng mga kasalanan ko At maipinta kong muli mukha mong napakasaya parang isang payaso Ang alam puro saya Ikaw na ang magdidikta Kung ano gagawin Susundin lahat ng utos At hindi susuwayin This is not the fun. nasasaktan at nagkamali Sana'y muli pang mapatawad kahit man ng sandali Na mapakinggan mo ang awit ko at sana'y madama Na kahit anong mangyari ay hindi mag -iiba. Simula hanggang huli ang pagmamahal sa'yo At kahit na anong mangyari nandirito lang ako hantang handa kong pagbayaran mga kamalian ko Dahil ikaw lang ang nag-iisang laman ng puso ko Humubuo ng buhay ko problema ko'y naaalis At lagi kitang kasama sa tuwing umaalis Salamat kahit na anong mangyari mangyari Di mo ko iniwan at pangako sa iyo Di na muli pang sasakta Di na muling paluluhain at mamahalin kita Ikaw ay iingatan ko pangako yan walang iba Hanggang sa dumating ng araw na may apat na dingding Na tayo doon na magsasama at yan ang aking hiling ulitin ko sa salitang mahal kita hanggang kailan magtatagal At darating pa ba ang araw na tayo'y ikakasal At lagi kong dinarasal bigyan ng pagkakataon Hanggang sa dumating ang araw at ilang mga taon Na makasama lang kita wala sa ating sasagabal At mga pagsubok na sa atin ang magsilbing aral At magbibigay gabay upang sa atin magpatibay Ng ating relasyon na tangi sa atin na agapay At ako'y ng sisikap Mamahalin kita buong buo sa buhay ko Pangako yan walang iba Pagkat ika'y nag-iisa sa mundo ko Ay nagpakulay, hinigyan mo rin ang buhay Ang mundo kong matamlay Kahit aking ikamatay, taas noong ipaglalaban Basta wag ka lang pawalay Kahit ako'y mahirapan At pangako ko sa'yo, mahal hindi muling iiwan Hindi i